Binigay. Meron dito, blue.
Bibilap na ako ulit.
Nasaan ang glue?
Dalawa.
Kainin. Wala, paano yan? Mahirap na rin gunting to.
Anong date niyo?
Ilan ba kailangan? Dalawa nga daw. Anong dalawa na to? Nakalagay doon. Dalawang one by one. Eh, may nakalagay pa dito.
Gupit na talaga.
Hindi na, kaya lang bibili nagmamakaawa na sila eh.
Sinagad-sagad pa sa dulo.
Nakakalat pa ng mga bahay.
Sadya. Kaya mo, hindi ka gugupitin naman.
Tulog na ako nung ginawa rin, kaya hindi ko na nagupit. May kasama din yung bangkaw.
Baka nabigay ko na sa'yo yung ano.
Bakit wala? May kulang ang chili. Ilan ka to?
Tayo papasok na kakaya.
Wala. Nagupit ko nga yun sa'yo ay. Isa, dalawa.
Isa mo nilagay. Pinasilab mo ata.
Wala dito. Doon ako nagupit kay ate. Wala nga ni.
Ay, tapon ko.
Parang gupit ang dikit ng sa'yo.
Oh, ay, malakas ang aking kasama. May one
Wala nga pera.
Tawagan daw yun ni Ka.
Albert, dikit ko na iyo.
Magdikit ka na. Sabi ko, ina mo talaga ay pare.
Kung pinuntahan
Ang dami-dami mo pwedeng ipatak, pwede kay Albert. Akin pa.
Swerte sa malas.
Diyos ko po.
Chef naman. Tingnan gunting. Para bababa.
Anong date niyo? Puta, basa.
Nakaganti ng kaunti.
Bakit ko basa?
Baka nagpatak naman lang. Ay, ang blue.
Hindi matutuyo to.
Parang natutuwa ako dito sa mga dami.
Tapos nagsala pa.
Hindi nagdala ng gunting. Kaya magdadala ako ng gunting.
Dapat pinatawag na lang kagaya ng ginawa
Pero meron din din. Meron na nga.
Para hindi ka kaunti, at least lahat naman.
Hindi, bumili ka ng gunting.
Wala, sobrang dami.
Tapos merong
Wala, tatanggapin ka to pag basa.
Pamilya ang kasali.
Hindi.
Wala, magpipila pa ako ng isa.
Binunot lang yun.
Kanina kasi.
Bakit?
Hindi kasama.
Natutuyo naman yan eh. Kaso mo na.
Eh, okay. Yan,
Gunting mo na. Pamasok to ko kayo.
Tapang naman ng tao.
Ah, bumili, bibili akong damit.
Wala pa sa lipa.
Anong layo naman ang palengke?
Wala pa sa lipa. Nagdumihi na.
Ala, doon ako bibili.
Saan?
Sa Lipa.
Ay, ining ano yung inyong iyan?
Application form po.
Saan?
KLL po.
Ah.
Ay, di mo
Makakabili pa ng damit. Hayop. Diyos ko po.
Oh, ito, natatawa ko. Hindi ko ako nihilan niya kay
Kaya niya natutuwa ako.
Wow.
Eh,
Ay, bumili ka ng ano, bumili ka ng gunting.
Dalawa ba ang form mo?
Gugupitin ko yan.
Dalawa ang form mo. Paano mo yun?
Hindi, isa nga.
Ako, bahala ka. Hindi ka naiiyain.
Where are we gonna sit?